Sa pagdinig ng Kamara na ang gobyerno ng China ang gumastos sa mga vloggers at social media influencers na karamihan ay pro-Duterte na dumalo sa isang seminar sa China. Sa pagdinig ng House Tri-Committee ukol sa fake news at online disinformation, tinanong ni House Deputy Speaker David J.G. Suarez si dating Presidential Communications Office Secretary Trixie Cruz Angeles tungkol sa National Radio and Television Administration ng China at ang papel nito sa pagsasanay ng mamamahayag mula sa iba't ibang bansa. Dito ay ipinakita ni Representative Suarez ang isang larawan ng mga dumalo sa NRTS seminar kung saan kasama si Cruz Angeles at ang iba pang vloggers na pro Duterte. Kinumpirma ni Cruz Angeles na alam niya ang mga ganitong programa at inamin na isa siya sa mga inimbitahan at dumalo sa seminar na ginanap noong May 23 hanggang June 5, 2023 sa China. Nang tanungin ni Representative Suarez kung sino ang nagpondo ng biyahe, inamin ni Cruz Angeles na ang seminar is sponsored kung saan sagot ng gobyernong China ang pamasahe, tirahan at gastos sa nasabing seminar. Tila naisahan ang Pilipinas dahil nakatutok lamang umano ang seguridad ng bansa sa banta ng mga Chinese spies na naglipana na dito sa mahal nating Pilipinas. Pero di daw agad napansin ng gobyerno na kapwa Pilipino na rin daw pala ang nag-iispiya at nagpapakalat pa umano ng mga maling impormasyon upang mapasama umano ang gobyerno ng Pilipinas. Karamihan pa umano sa kanila ay mga pro-vloggers ng Duterte.